Dalagita na siya. At maganda, hindi ba?
Maganda nga.
Dalawang taon pa lamang si Jessica nang mapasok ako rito. Magmula nun, hindi na kami nagkita. Kaya kung maaari, nakikiusap ko sa'yo. Kung ano man ang mangyari sa akin, gusto kong hanapin mo si Jessica. Kung maaari, pakitignan-tignan at pangalagaan. Carlo, pwede ba? Meron lang ako sasabihin. Bukas ng gabi, sumama ka sa akin.
Sasama? Saan?
Labing walong taon pa bubunuin ko rito. Hindi ko na kaya. Buo na ang plano. Pupuga kami bukas. Gusto mo sumama?
Ang iniisip niyo, Mang Mando. Kalimutan niyo na yan. Ako, dalawang linggo na lang lalabas na ako dito.
Makikipagsapalaran na ako, Carlo. Sabik na sabik na ako makita at makasama ang aking anak. Dalagita na siya. At maganda, hindi ba?
Maganda nga.
Dalawang taon pa lamang si Jessica nang mapasok ako rito. Magmula nun, hindi na kami nagkita. Yan yung litratong yan ay binigay naman sa akin ng aking asawa. Apat na taon na nakakaraan. At magmula nun, hindi ko na rin nakita ang aking asawa. Kaya't isang malaking misteryo sa akin ang kalagayan niya. Kaya kung maaari, nakikiusap ko sa'yo. Kung ano man ang mangyari sa akin, gusto kong hanapin mo si Jessica. Kung maaari, pakitignan-tignan at pangalagaan. Pwede ba?
Malaki ang utang na loob ko sa inyo, Mang Mando. Wala kayong hilingin sa akin na hindi ko bibigay.
Oh, teka! Sinabi, ano ba? Ayo, sinabi ayoko na eh! Ano ba? Ayoko na ha! Sinabi na ayoko na ha! Ano ba? Ayawan! Oh, sige, oh, oh, sige, ano? Oh, sinabi na ayoko na kasi! Oh.
Ano ba? Huwag niyong pilitin!
Ayop ka, natsyempo ka rin namin! Hindi ka namin iiwanan na may buhay!
Ma, pwede ho magtanong?
Oo.
Kilala niyo ba ho ito?
Oo, si Jessica.
Saan ho sila nakatira?
Ah, doon sa bahay na yon. Doon sa may kotseng nakaparada.
Salamat ho.
Ito na. Ito na ang gabing pinakahihintay natin. At ito rin ang unang gabi ng pagharap mo sa mundong lubang bago sa'yo. Kinakailangan. Kailangan maging matatag ka. Matapang at matalino sa lahat ng pagsubok. Ang lahat ng ito'y haharapin mo. Alang-alang sa mga kapatid mo.
Alang-alang sa mga kapatid ko. At sa inyo na rin.
Wow! Mapapajingle sila sa ganda mo. Ay, mapapaihi sa ganda. Ha? Mapapahiya sa ganda. <laughs> Yun.
Okay, watch your steps.
This is it. This is the place. Come on. Halika na.